Max kami guys, kain tayo.
Tapos, hot sauce.
Cravings. Uy, ganda.
Ang sa'yo na ko?
May ketchup eh.
Kaya nga ayoko ng ketchup.
Yan, ayoko yan.
Ah, ito sa'yo.
Hot sauce din yan?
Oo.
Hindi, ano lang, yung ito lang.
Tsaka lagyan mo ng hot sauce.
Hot sauce.
Haluan mo ng hot sauce. Na lang tayo. Kain tayo. Tapos ulam mo bukas umaga, itlog. <laughs> Kain.
Ready na yung bigas mo.
Go, go here. Come here. On this side.
Bakit? Nami. Yung kita kutsara na tanong.
Ha?
Kita kutsara. Malaki bag mo.
Yung sira.
Ganda, no? Sabi ko kay ano, kay Kelly. Ikaw kain ka ng kain ito, hindi naman kami mayaman, sabi niya. Kutsara niyo nga gold.
Sabi niya?
<laughs> Oo.
Saan dun?
Ha?
Saan kutsara gold?
Yung gold na ano natin.
<laughs>
Gets mo?
Oo. Talaga yung mga, ano, yung mga pang ano lang ba? Saan napunta? Yung sila,
Nakita namin si Raulip kanina.
nandiyan. Yung wala mapili.
So, sa ano namin, sa section namin,
Oo. Nangyari.
Nagbigay ako kanina.
Nangyari.
O, di ba may blessing? Oh.
ano?
Blessing.
<laughs> Wala na pero kahapon nagmamaoy na siya eh. Anong mapapaya ka talaga sa Shopee Rider talaga.
Oh.
Kay Dodi. Ah, hindi siya makakain.
Yes, sarap. Dahil take out to. Ulam niya bukas.
Na.
Tanggalin mo to, tanggalin mo to. Nakakaya. Ganun na, ganun.
Ha?
Ganun. Yeah. Talaga. Ah, game na.
Mo i-zoom.
Ang ganda ng ikaw mo. May pa-flower ka pa dyan.
Uwi ko na to. Ano para hapon?
Naghiwa-hiwalay kami kasi punta ako sa Bread Talk. Ay, wala na yata tinapay. Bibili akong tinapay eh. May favorite ako dito gustong bilhin.
Wala na. Busy na. Wala na. Wala na guys. Balik na lang ako dun sa kanila. Bumili si Princess ng DQ ice cream eh.
Tomorrow.
3 a.m. pa lang to guys, nakapila na kami dito para sa registration ng voters. Sinamahan namin sila Princess. Dito kami McDo guys. Kakain na kami. Ano na to, brunch. Brunch na kasi. Tapos, ano tawag dito? Walang nangyari sa lakad namin kasi hindi naman, hindi kami, dapat kukuha kami ng ano, ng mga bata. Kaso lang, ang daming pila. Kaya kumain na muna kami dito. Diba? Kain. Ano, nakulangan ka? <laughs> Bakit?
Ako rin, Ralph.
Ang dami-dami na nga yan. Dapat kumuha na lang kayo dito.
What?
Kain tayo. McDo. Nasa McDo kami na palapala. Ayan. Pag-uwi namin ni Daddy Chris guys, ito, nagbihis lang kami ng uniform namin. Tapos ito, nag-assist na kami ng karakol na nag-celebrate dito sa subdivision. Kaya talagang grabe ang pagod natin. Pagkatapos pumunta kami dito sa Hyper kasi bibili kami ng cake dahil birthday ng lola ni Princess.
Doon kami sa Goldilocks bibili kasi wala palang cake dun sa loob ng ano. Yan, Goldilocks. You know?
Ano ba? One lugaw? Linaw? Ayan. Ano na naman niya ang ano? Sa mata?
Ha?
Sa mata, sa lamin.
Hindi. Oo.
Ang laki mo. Ito na.
Mango mio.
Grabe.
Shit. Ano parang coffee?
Sarap yan. Laki naman masyado. Ito yung sinasabi mo eh.
Eh, nakita ko naman.
Ayun na lang.
Kaya mo talaga yun.
Wala tayong pera. May maliit yan eh.
Ha?
May maliit yan. Sarap yan. Wala naman maliit yan.
Parang siyang contest.
Oo. Hindi oh.
Ayun lang.
Pagdating naman ng gabi, ayan, pumunta na naman kami sa kaibigan namin kasi niyaya kami, in-invite kami dahil birthday din ng kanyang asawa. Happy birthday, Ma'am Jonah!
Yay! Ay, isa pa! Isa pa!
At ayan, sa pagod ko, wala na naman tayong outro. Thank you so much for watching!